Ito na po. Ganito po kalalaki ang uh, Suprema F one, bunga ng Suprema F one. Ayan. So, ito po is lalaki pa po ito. Abot pa ito ng four to five kilos. So, yan po yung video na pinakita natin kung anong variety ang tinanim natin. So, dikit-dikit po yung bunga. Ayan, sobrang lalaki ng bunga. Tsaka magkakatabi, ayan. Ayan, magkakatabi. So, ayan, ayan. Meron din doon, ayan. So, sobrang lalaki po ng bunga, mga kagwapo. Talagang napakaganda ng Suprema F one. Ayan, tingnan nyo. Whew. Grabe, ang daming bunga. Iba talaga ang Suprema F one. Sobra. Ayan, sobrang laki oh. Yan. Uy, magkatabi oh. Dalawang magkatabi, ang lalaki oh. So, abot pa po yan ng four to five kilos. Halos sing laki ng maliit na palanggana. Ayan. So, napakaganda ng Suprema F one. Yan. Huy. Ang daming bunga, ang lalaki. Grabe. Huh. Tatlong, tatlong hektar yung kalabasa natin na nakikita nyo ngayon. Ang daming bunga. Okay, so andito po tayo mga kagwapo sa kalabasa na kung saan ito yung ginawa natin ng video. Ginawa natin ng video yung regarding sa anong variety ang tinanim natin. Nasa comment section yung video na yon. So ito na yon. Yung tinanim natin na variety, kung anong variety din yung nag-pruning tayo, ginawa na din, din natin ng video. So ito yun ngayon siya. So tingnan nyo nga naman. Ito siya, halos nasa nasa tatlong kilo na to. Then yan. So sobrang lalaki ng bunga. At saka magkakatabi lang yung bunga, halos dikit-dikit yung bunga nito. So sa dami ng bunga, halos dikit-dikit siya. Yan. I-probe ko sa inyo. Yan. Tingnan nyo yan. one, two, then three.
So masaya tayo dahil yung techniques, yung mga uh, techniques, mga uh, tips, mga process na ginawa na, ginagawa natin sa pagkakalabas, pagkakalabasa is talagang effective siya. Then meron din dito, yan, magkatabi. Yan. So nakita nyo naman mga kagwapo kung gaano ka-effective yung ginawa natin. Yan. So ito po, ito po yung Suprema F one. Suprema F one na kalabasa. So ngayon nakita nyo na yung kung gaano kaganda ang Suprema F one. So pakita ko ng malapit ang video. Okay, so additional tips po kung bakit tayo nakaproduce ng ganito kagandang kalabasa, kung paano natin siya napa, napabunga ng marami. So mayroon po tayong tinatawag na manual pollination. So hahanap tayo ng female na bulaklak ng kalabasa tsaka yung male na bulaklak ng kalabasa. So ang gagawin natin, ito po, ito pong uh, bulaklak niya na walang bunga yan. Yan, maliit yung, makita mo naman talaga eh, walang bunga eh. Bulaklak lang siya. Pitasin natin yan. Napaka-effective po nito. Pitasin natin to. Then tanggalin natin tong bulak niya. Yan. Tapos ito pong kalabasa na may bunga na may maliit siya na bunga, para hindi yan malaglag, mabuo siya. Gagawin natin, ikiskis natin siya dito. Yan. So ito po yung uh, manual na pollination. Ikiskis lang natin siya, ganyan. Yan. So is- isa po ito sa napaka-effective na pamamaraan namin dito sa pagkakalabasa. Yan. So ikiskis lang natin. Ganyan lang po kasimple yung pollination. Then ito, ito kagaya nito, yung mali, ganito pa siya kaliit para hindi siya malaglag. Yan, ikiskis lang natin. Yan. So yan lang po. So ganun lang po kasimple.
Okay, so yan po yung pollination natin. So kukuha tayo ng bulaklak, yung uh, female na bulaklak, tsaka yung male na bulaklak. Tanggalin natin, pitasin natin yung male na bulaklak, yung walang bunga. Then ikiskis lang natin doon sa uh, may uh, female na bulaklak, yung may bunga. Yung halos ganito kaliit yung bunga niya na kalabasa, para hindi siya malaglag at mabuo siya. So ganun lang po kasimple mag-pollination. So hopefully may natutunan kayo. So tingnan nyo nga naman oh. Ito na. Ganito na kalalaki yung na-produce natin na kalabasa. So inshallah mga three weeks three weeks i-harvest na po ito. So medyo ano, medyo hindi lang medyo, talagang maganda yung kalabasa natin ngayon. At sana tumama ito sa presyo, ano. Yan. Ipapakita ko sa inyo kung gaano na siya kalaki. Ito. So nasa ano na po ito? Nasa tatlong kilo. Malaki na po yan. Maliit lang sa video. Ito. Yan. Nasa tatlong kilo na po yan. So, can you imagine pagka mataas yung presyo? <sighs> Napakaganda ng kalabasa natin today. Yun lang po mga kagwapo. Abang-abang lang po at um, magkakaroon din ito ng video during the uh, upcoming, this coming uh, upcoming na ano, uh, harvesting natin. Sa pag-harvest natin, magkakaroon din ito ng video. At ipapakita ko din sa inyo kung magkano nga ba yung kitaan, yung expense. Depende po sa presyo na tatamaan natin. So hopefully, tumama tayo sa mas mataas na presyo. So yun lang po mga kagwapo.